Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 3, 2025. Habang unti-unting sumisikat ang araw at ang gintong sinag nito ay bumabalot sa buong paligid, mararamdaman mong ang enerhiya ng kalawakan ay gumagalaw sa iyong pabor. Isa itong pambihirang araw na punong-puno ng masiglang enerhiya na umaayon sa iyong likas na personalidad. Ikaw ay isinilang upang magningning at ngayon, higit kailanman, ay mas lalo kang magniningning sa iyong paligid. Ang iyong presensya ay parang isang ilaw na sumisilaw sa madilim na silid, at maraming tao ang maaakit sa iyong enerhiya. Ang iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba ay magiging isang mahalagang sandata upang mapalawak ang iyong koneksyon, at ito ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad sa iyong buhay. Sa araw na ito, mapapansin mong mas malakas ang iyong karisma, at tila ba lahat ng iyong sinasabi at ginagawa ay may mas malaking epekto sa mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag kang magtaka kung biglang dumami ang mga taong gustong makausap ka o makasama ka, dahil likas sa iyo ang kakayahang maghatid ng saya, inspirasyon, at init sa iba. Ang iyong personalidad ay parang isang ningas na nagbibigay liwanag at init sa mga taong nalalamigan o nag-aalinlangan sa kanilang mga desisyon. Kaya naman, gamitin ang araw na ito upang mas lalo pang palakasin ang iyong impluensya at ipakita sa mundo kung sino ka talaga. Sa gitna ng iyong pakikisalamuha, huwag mong kalimutang pagnilayan ang iyong sarili. Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang nagpapalakas ng iyong loob at nagbibigay sa iyo ng inspirasyon? Sa dami ng mga taong lumalapit sa iyo, mahalaga ring bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang maramdaman kung ano ang tunay na nagpapaligaya sa iyo. Huwag hayaang ang boses ng iba ay matabunan ang iyong sariling tinig. Ikaw lamang ang tunay na nakakaalam ng iyong sariling landas, kaya't pakinggan mo ang iyong puso, at hayaang ang iyong sariling damdamin ang magturo sa iyo ng tamang direksyon. Sa mga ganitong araw kung kailan ang iyong enerhiya ay mas matindi, mahalagang matutunan mong gamitin ito sa tamang paraan. Sa halip na gugulin ang iyong oras sa mga bagay na walang kabuluhan, gamitin ito upang palakasin ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay.
Ano ang mga bagay na gusto mong makamit? Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin ngayon upang mas mapalapit sa iyong mga pangarap? Ito ang tamang panahon upang magsimulang kumilos at gumawa ng mga konkretong hakbang patungo sa iyong tagumpay. Ang pakiramdam ng kasayahan at sigla na bumabalot sa iyo ngayon ay maaaring gamitin upang mapabuti ang iyong sarili at ang iyong buhay. Ito ang tamang pagkakataon upang mag-focus sa mga positibong aspeto ng iyong buhay at hayaang ang mga ito ang magbigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok na maaaring dumating. Huwag kang matakot na ipakita sa mundo ang iyong kakayahan, dahil ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pambihirang lakas upang ipakita kung ano ang kaya mong gawin. Para sa iyong maswerteng kulay, ang ginto ay sumisimbolo sa iyong likas na kapangyarihan at kagandahan. Ang pagsusuot ng kulay na ito o pagkakaroon ng anumang bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay makakatulong upang mas lalo pang mapalakas ang iyong enerhiya. Ito ay isang kulay ng tagumpay, kaya't siguraduhin mong isama ito sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 12, isang numero na may kaugnayan sa balanse at tagumpay. Maaari mong gamitin ang numerong ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon o bilang inspirasyon upang mas lalo pang itulak ang iyong sarili patungo sa iyong mga pangarap. Para sa iyong maswerteng gawain, subukang gumawa ng isang bagay na makakatulong upang mapanatili ang iyong sigla at kasiglahan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pag-ehersisyo, pakikinig ng musika na nagpapasaya sa iyo, o paggawa ng isang aktibidad na nagpapalakas ng iyong loob. Ang paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso ay makakatulong hindi lamang upang mapanatili ang iyong positibong enerhiya, kundi upang mapanatili rin ang iyong focus sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Habang papalapit na ang pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng sandali upang magpasalamat sa lahat ng magagandang bagay na dumating sa iyo. Ang araw na ito ay isang biyaya, at ang bawat sandali na iyong naranasan ay isang bahagi ng iyong patuloy na paglalakbay sa buhay. Huwag kalimutang ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, malalaki man o maliliit, at hayaan mong ang bawat aral na natutunan mo ay maging bahagi ng iyong paglago bilang isang individual. Sa kabuuan, ang Abril 3, 2025, ay isang araw ng kasiglahan, inspirasyon, at pagpapahalaga sa sarili. Gamitin ang araw na ito upang ipakita sa mundo kung sino ka talaga at upang mas lalo pang palawakin ang iyong kakayahan at impluwensya. Ikaw ay isinilang upang magningning, kaya't hayaang ang iyong liwanag ay patuloy na magningning hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para rin sa mga taong nasa paligid mo.
Lumakad ng may tiwala sa sarili, yakapin ang bawat sandali, at hayaang ang araw na ito ay maging isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa isang mas maliwanag at mas matagumpay na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.